Farmers na gustong mag-practice ng direct seeding o broadcasting o sabog tanim sa palay, isahan niyo po ito sa pamamagitan ng pagsasabog ng madalang. At least dapat nasa 25 to 40 kilos lang po ang seeding rate. Ang pinaka-importante po dyan ay kung paano natin mapapantay ang lupa para makontrol natin ang damo. At ang isa pang importante, dapat na-decompose ang lahat ng organic matter sa lupa. Napakahalaga rin po ng pagbuboost ng resistant ng halaman para na sa ganun, mabilis lumaki at hindi po nagkakasakit ang ating sabog tanim na palay. Sabay po niyan yung pag-i-spray na din natin ng mga pamatay peste sa mas maagang panahon. As early as 15 days, maganda po kung tinataboy na natin yung mga peste sa ating palayan. Diyan po kasi nagsisimula ng magsuhi yung ating palay. Nakikita niyo po, bumubuka na po yung mga palay na madalang na madalang po ang pagitan. Pagka ganyan na po ang itsura ng palay natin na nakabuka na po na ganyan, meaning to say, matindi na po ang suhi niyan. Magsusuhi na po ng dire-diretso yan. Kaya yung dating madalang na madalang mong tingnan, ngayon po ay masinsin na at dikit-dikit at halos wala ka na makitang pagitan. Sa ganyang klaseng protocol, tingnan mo ang hahaba ng ugat ng palay. Indication niya ng malusog at saka magandang bunga ng palay. Magbibigay yan ng magandang ani at saka magandang kita sa farmer. Siguraduhin kondisyon ng lupa na bulok ang dayami at damo, maayos na pagkakapantay ng ating pinitak, at madalang na pagkakasabog, 25 to 40 kilos lang per hectare. 0 to 2 days nakapag-spray na po dapat kayo ng pre-emergent herbicide at maagang pagkontrol ng peste sa ating palayan ang susi sa magandang ani sa sabog tanim.